Ayan na siya! Ano? <laughs> Ang sirena. Ha? Diyan na lang natin ilalagay yung mga ano, pagkain natin. Diyan tayo mamaya pupunta. Hayaan nyo ako ipasyal ko kayo sa dalampasigan ng Lianga, Surigao del Sur. Hello everyone, this is Jeffnck and welcome back to my channel. Ang daming bato dito, no? No, ang daming bato. Ayan, malalaking bato. Yan, malaking bato. Ito ba yung, ito po yung tinatawag na itom na bato or tin- itim na bato. At dun po ay wala lang. <laughs> Kunting trivia lang po, ang itom na bato ay ito po yung dating simbahan ng mga Hapon. So, baling lumang-luma na po talaga itong itim na bato. And sa katagalan, naging ganyan na po. Nag, sa sobrang tagal, sa sobrang luma, is bumagsak. Last time po na pumunta kami dito ay sobrang dami po talaga ng mga bato dito. And nung mga ilang years lang po, nagkaroon po ng bagyo dito. Nag, Bagyong Pablo ba yon? At uh, tinamaan po talaga yung Surigao del Sur. And as you can see, maraming bato dito dati, pero ngayon tingnan nyo naman, halos nawala na yung mga bato. At ipapakita ko po yung picture dito sa screen, yung dating itim na bato or itom na bato. So nag-investigate ako, parang, so titingnan natin, kukuha po tayo ng proof kung ano po talaga, kung meron po, kung meron po talagang mga marks na, na naiiwan dito. And sabi nila may mga prints daw na naiiwan. So let's check it out kung meron. Kung meron talaga siyang mga prints or mga sulat or I don't know kung ano, ano mga sulat yon. So sa tingin, uh, parang pa, pa high tide na po siya. And ay, mukhang mga ano dito, may mga mga bat-bat pa oh. So let's go there. Ay, malaking bato. Ayan, may mga bata pa nagla may mga bata pa. Mukhang kakilala ko pa yung ano.
Hi! <laughs> Nay! Hi! Ayun, may nakita kaming isang mga marks, mga print, mga letters, pero hindi namin mabasa kung ano yan. So, kayo na pong humusga kung, kung totoo ba talaga or hindi, kasi mukhang or gawang tao lang na kamakailan lang ginawa. Or may mga prints din dito guys. Hindi ko alam kung, hindi ko nababasa, hindi ko siya nababasa. Kasi sa sobrang, or baka gawa-gawa lang to or hindi ko alam. Basta may mga prints po silang, may mga prints po tayong makikita dito. At ito po yung parang, hindi ko alam kung ano to. Kasi square, so parang talagang totoo po kaya na simbahan to dati? Simbahan ng mga Hapon. Sabi kasi, sabi kasi ng tita ko, uh, hindi na daw naabutan to ng mga lolo ko. So mga kalolo-lolo-lolo-lolohan na po siguro naabutan. Pero hindi na daw nila naabutan kasi yung, yung lolo ko naabutan yung bagong simbahan namin ngayon, which, eh, which is lo- located there. As you can see, siguro nakikita po ninyo sa screen. Ayan, andun po dito. Unsa na diha? Unsa na? Swimming pool? Lubog man lagi.
Kaya na sa palig.
<laughs> Lalom, lalom.
Nela.
Ah. Meron din pong naliligo dito kasi usually talagang pasyalan din po dito.
Ito sila sa butas ng bato.
May mga family din na nagpipiknik or ang laki.
Dito sila naliligo sa bacteria. Napakit kami doon. Kapakaw. Kami.
Ang laking bato, hindi ko alam kung ano to before. So, this is really big. This is a huge rock. What can you see about this? Tayo? Siya po yung kasama ko. My, my lola, lola. Saan ba tayo maliligo? Doon?
Ang bag mo na.
Uy, parang may nakikita akong, parang may naririnig akong sirena. Saan kaya yun? Aha! Ayan na. Yun. Yun na, andun na.
Stop!
Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan. <laughs> Ang sirena. Ang sirena. Miss. Miss. Taga-asa ka, miss? Nganong napadpad man ka diri?
Labog baod.
<laughs>
Baod sa gitna ng Surigao. Dito ako pinadpad.
O M G, ba't ganyan? <laughs> Tanggal pa no. As you can see, talagang parang ang sakit, no? Parang sakit siguro pag ano, pag napalo yung <laughs> ulo mo dito. <laughs> Di, di ba ito yung kinakain ng mga sirena?
<laughs>
<laughs> Yeah.
Nagugutom na kasi kami eh.
Ano gagawa mo nga on? Ha?
Di ba silinga? Rani, no? Ay, adi tarukog.
Tara, mga anak kita.
Day, tarukog, day.
Sini tarokog. <laughs> Sini tarokog.
Day, adi tarukog.
Majihay na tarokog.
Ang lingkod tagal.
<laughs> Ang hirap maglakad dito pag ganito, no? Ang daming pag ganon-ganon, may mataas na bato, may mababa.
Talagang madulas.
So, parang ang hirap talaga maglakad, guys. Ayan. Papunta na po kami kasi kakain na po kami.
Ulam namin, shell.
Ano yan? Shell pero walang laman. Ano ba? <laughs> Ano kakainin dito? <laughs>
May bunga na lingin.
Pa-high tide na siya, guys. Kasi yung, yung tubig is pababa.
Style nila ba?
Tumataas na po yung tubig.
Gana nila sa
<laughs>
Wala ba ito, no?
Ang hirap naman maglakad dito. Wala kang maupuan kasi pag ano, upo ka, baka yung pet mo matusok ng mga ganyan, no?
Sila o naglingin pinakabay. Dali ya. Ya.
Mga mangroves. <laughs> What can you say about the view here? What can you say about the view? Say something.
Ay, yan na, hay.
<laughs> That's all? If you like this video, please like and subscribe my channel. And also, please also don't forget to hit the not- notification bell button para ma-notify kayo kung may bago tayong mga video. At hanggang sa muling video. <laughs> At hanggang sa muli, bye!